Ba't ka umiiyak? Ay, no. Hi to my vlog. Si Tep Tep umiiyak, natatakot sa bukid. O, halika na, halika na. Just walk like this, oh. <laughs> Don't stop crying na. Ba't ka umiiyak? Masaya nga dito sa bukid. Magmakina. <laughs> Magdadrive tayo ng ano, ng, ng tractor. Try natin kung kaya natin. Kailangan lahat ma-drive natin. <laughs> Itripan natin. Magtitrip tayo mag-drive. Dito kami sa bukid ng tatay ko. Sa mini farm. Bukid tayo. Yan, malinis na. Ay! Ako! Kumain na kayo? Anong gagawin natin mamaya? Tatry natin mag-drive ng ano, ng tractor. <laughs> Yan, mamaya. Tatry natin mag-drive. Ganon magmakina. Kaya hindi natin kaya yun. <laughs> Sakay-sakay lang yung kaya natin. Sakay-sakay, hiyaw-hiyaw. <laughs> Ito si Noli. Ito naman si Kuya. Kaya tinutulungan lang siya ni Noli. Pwede ang gumagawa talaga ng bukid si tatay, hindi si Kuya. Hindi pa kasi ganang marunong si Kuya mag, ano, mag-makina, kaya tinuturuan pa siya. So yan, malapit na matapos. Pero ang patanim pa nila is uh, sixteen. sixteen ang patanim. Ang dami nito. Mamaya, tatry ulit natin. Natatakot kasi ako parang sasabog ng makina. Tapos usok ng usok, parang akala ko babangga. Pero nakakatulong po siya mag-makina. Para ka nakasakay sa wheel. <laughs> Ang masarap mag-drive. Wala na experience ko. Ay, kaya na ko na Ako tumanggap ng ano, araruhin. Pati, sa tingin nyo? <laughs> Pagkakatiwala nyo ba sa akin yung mga araruhin nyo? <laughs> Kasi napakahirap po mag-araro. Napaka-galing ng ano, mag-aararo, magmamakina.
Sobrang tiyaga po nilang mag-tractor. Napakahirap, bigat-bigat ng manibela. Hindi mo alam kung tatakbo ka. Sobrang hirap. Tapos yung putik, talagang tatalsik sa mukha mo. Kanina nung nagmamakina ako, talagang yung mga yung putik, napupunta sa mukha ko, tapos sa bibig ko. Pero masaya, masaya magmakina. Masaya siguro kasi hindi ko naman talaga siya kinakarir na makina. Kumbaga, tinry ko lang siya. Pero siguro sa mga talaga nagmamakina, talagang hirap sila. Pero kailangan kasi ng mga magnanakaw, magmakina. Wala silang choice. Ayan. Mamaya, tatry natin. Sarap dito sa bukid. Maganda pala dito. May isang maliit na kubo. Ah, dito tayo sa may mangga ni tatay. Bali, wala pa siyang bulaklak. Pero yung aming mga mangga, maraming bulaklak. Dito, yung mga mangga sa bukid, wala pa bulaklak. Wala pa bulaklak. Try natin.
Yung lisensya ko kanina.
Ay, baka mahuli ka.
Pero sa pero pag nagda-drive ako ng sasakyan tsaka ng motor, wala akong dalang lisensya. Ay, may oo, wala akong dalang lisensya. Pero dito may dala akong lisensya. Andito, gusto mo ba makita yung lisensya ko? Professional. Huh. Ikaw, non-pro ka lang. Ako, professional. Ayun si tatay. Tay! Ayun si tatay. Mahilig maglagay ng pilapil. Gusto niya kasing pilapil kasi laki niya. Kasi <laughs> <laughs> Ang laki po ng kalsada, hindi sila maganda vlogger. Ano pong klase ng para po kami nasa beach. Para po kami nasa pool. Sigurado mamaya makakati yung binti natin. Ito po. So, na-experience na po natin mag-drive ng makina. Hand tractor. Doon nga pong ano, ginagawa yung kalsada sa tapat namin. Gusto kong i-drive naman yung ano, loader o kaya yung pison saka yung ano, backhoe. Tsaka uh, excavator ba yun? Eh, nakakahiya <laughs> naman po sa operator. Makakala. Saka ano po kasi yung mga ano, contractor. Saka yung mga engineer, saka yung mga tawag doon, foreman. Pero mababait naman po yung mga ano, tauhan nila. Dapat pala tinry ko yun, ano? Ang hirap pala ng buhay ng magsasaka. Ang init. Ang init na. Paano ako mag-ano? Paano ako mag-aaraw? <laughs> Ang hirap po pala mag-unang buhay ng magsasaka. Lalo na kung ikaw yung talagang gumagawa sa bukid. Andun yung ano, yung makakatapak ka ng suso. Magkakasira-sira yung makina. Tapos puro kaputik, pawis na pawis. Kaya dapat pala bawat butil ng bigas na kinakain natin, dapat ano, <laughs> nilalamon natin. Nilalamon ng todo. Malakas din. Hindi, totoo po. Mahirap po pala yung ano, trabaho ng mga magsasaka. Kala lang po natin madali, pero mahirap po. Tulad dito, itatry ko mag, ano, mag makina. Tulad nila, nahihirapan sila. Gumagawa sila ng makina ngayon kasi naputol yung pambelt. Tapos, mainit pa. Ang init na pagmamakina ko. Tatry natin. Vlog namin sa mini vlog. Thanks for watching. Please like, comment, and subscribe. Bye!